Umapela ang United Nations sa mga miyembro nito na sumunod sa international law. Kasunod yan ang ginawang pag-atake ng Amerika sa ilang nuclear sites ng Iran. Tiniyak naman ng Foreign Affairs Department na walang Pilipino na nasaktan sa pag-atake. May report si Bien Manalo.
Ikinaalarma ng United Nations ang ginawang pag-atake ng Estados Unidos sa Fordow, Natanz at Esfahan, ang tatlong nuclear site sa Iran. Ayon sa UN, posible anilang magpalala pa ito sa tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Kaya nananawagan sila sa mga member state na ipatupad at sundin ang international law para maresolba ang hidwaan. Iginiit naman ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi na lumabag sa international law ang US bilang permanenteng miyembro ng United Nations Security Council. Kinundena rin niya ang mapangahas na pag-atake at nagbabala na may everlasting consequence ang naturang paglusob. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, walang Pilipino ang naiulat na nasugatan o nasawi sa naturang pag-atake. Matatandaang itinaas ng DFA sa Alert Level 3 kamakailan ang sitwasyon sa Israel at Iran dahil sa nagpapatuloy na sigalot doon.
Anything is possible, but right now, there's no plans to raise the alert level to 4. In fact, if the situation returns to pre-June 13, we can lower the alert levels.
Sa tala ng Department of Migrant Workers, sa mahigit 30,000 Pilipino sa Israel, nasa mahigit 200 pa lamang ang humiling na ma-repatriate na sila. Inaasahang darating sa bansa sa Lunes o Martes ang first batch mula sa Israel na binubuo ng 26 na individual. Ayon naman sa DFA, aabot sa 30 mula sa mahigit 1,000 Pilipino sa Iran ang nagsabing nais na nilang ma-repatriate. Habang sa Huwebes naman, inaasahang makakarating ng Pilipinas ang first batch mula sa Iran na binubuo ng walong Pinoy. Kasalukuyan na rin anilang pinoproseso ang pag-uwi ng 10 Pinoy na turista roon. Siniguro naman ng Department of Migrant Workers at Overseas Workers Welfare Administration na handa silang sumaklolo at magbigay ng tulong sa mga Pilipinong magbabalik bansa dahil pa rin sa umiinit na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran. Para sa mga nais mag-avail ng Voluntary Repatriation Program ng OWWA, maaaring mag-email sa naka-flash sa inyong TV screen at ipadala ang mga sumusunod na dokumento. Narito naman ang mga numero na maaaring tawagan sakaling mangailangan ng tulong. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.